Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. It's me again, Rex Vlog. Pag-uusapan natin tungkol sa ating Aerox one five five, ang ating ginawang uh, pag-change oil nung nakaraang araw. So, ang nilagay natin guys na oil ay ang Havoline. So, ang Havoline guys, uh, sabi ko nung pagka-vlog ko nung nakaraan ay sinabi ko na uh, i-review natin yung Havoline. Kasi yung vlog ko doon ay nilagay ko lang. So, sabi ko sa sabi ko sa vlog ko na i-review. So, ngayon na almost two hundred or three hundred kilometers na rin na tinakbo ng ating Aerox uh, mula nung na-change oil natin siya ng Havoline. Ginamitan natin siya ng Havoline, tapos yung gear oil, yung Honda, pang Honda na gear oil. Grabe! Hindi ko in-expect. Grabe yung experience natin sa Havoline na yan. So, although bihira yung gumagamit sa kanya, pero the best talaga yung Havoline. Kasi mula first change oil pa, change oil pa lang ng ating Aerox, sa simulat sa pool pa lang talagang Yamalube na yung ginagamit natin kasi yun ang nakalagay doon at sinunod ko talaga yon. So, yung, nung nakaraan kaya ko uh, kaya ko na-discover yung Havoline kasi nung nasa biyahe ako during sa aking North Loop ay nau naubusan na ako. Ay hindi naman naubusan, I mean parang garalgal, garalgal yung motor, yung Aerox habang nasa biyahe ko. So pag pag-check ko ng dipstick yung sa may uh, uh, sa may langis, napansin ko na nagbawas na yung yung langis ko. So ang ginawa ko ay uh, i-change oil ko muna yung Aerox ko. So may nag-aabang kasi sa akin na uh, follower natin dyan sa Ilocos Norte. Sabi niya na uh, ililibre niya daw ako ng change oil that time. So inisip ko na yung gagamitin kong oil is kahit yung mumurahin lang. Kahit yung mumurahin lang para hanggang makaabot lang ako sana ng Ilocos Norte doon sa may shop niya. Ayan. So, ang ginawa ko, bumili ako ng ordinary lang, yung Havoline. Hindi naman siya ganoon kamahal. Ang bili ko doon ay two hundred seventy. Ay, hindi. Oh, two hundred thirty pala. two hundred thirty pesos lang yung Havoline na bili ko. So, nilagay ko. Then, nagkaroon ng emergency. Hindi ako natuloy nag Ilocos Norte. Umuwi ako ng Pangasinan. Sulit. Rinaratrat ko nang niratrat yung yung Aerox ko. Sulit nung nailagay ko yung Havoline na yon. So, kaya nung nakaraan, Uh, yun yung gina- ginamit natin, yung Havoline, kasi nasubukan ko siya. Tapos noong nakararating ako ng Pangasinan, pulang-pula. Tapos nagamit ko pa siya almost two thousand two hundred ata na kilometers. Pagka-check ko, kasi akala ko eh, kailangan ng i-change oil. Pagka-check ko ng dipstick, wala, hindi siya nagbawas. Tapos, eh, syempre akala ko, uh, kailangan na talaga siyang, kailangan na talaga siyang i-change oil. Yung pagka-change oil ko, laking sisi ko guys, kasi pagtingin ko, pulang-pula pa. As in, nakakashock yung performance ng Havoline. Ito guys ah, hindi ko to, hindi ko to pinopromote ang Havoline. Hindi ko to pinopromote. Based on my experience lang, ah, yung sa akin lang. Hindi ko naman sinasabi na gumamit din kayo ng Havoline. Ayan, kasi alam ko naman na mga branded yung ginagamit nyo ngayon. Uh, or, or sa mga Yamalube yung ginagamit nyo ngayon. So sa akin, kasi nag-stay ako ng Yamalube ng almost uh, one and a half, uh, one and a half year na na Yamalube yung gamit ko. So ngayon lang ako nag-discover ng yun. Na-discover ko siya during sa North Loop ko. So ngayon, napansin ko na yung Havoline is goods talaga. All goods talaga siya. So, ang maganda, hindi lang naman dun sa uh, chine-check natin kung nagbabawas ba. Kasi aminado ako talaga na experience ko dyan sa Yamalube talaga ay nagbabawas talaga siya guys. Lalo kung rat-rat ka ng rat-rat ka ng rat-rat, long distance, uh, hindi mo halos patay, hindi mo halos pahingain yung motor mo, yung motor mo. So, ang nangyari, nagbabawas talaga siya guys. Tapos ilang, nung nakaraan, umabot ako ng one eight, one thousand seven hundred kilometers. Talagang na nangingitim na siya. Pero yung Havoline, the best. Hindi ko sinasabing i-try nyo ah. Hindi ko siya sinasabing i-try nyo. Pero sa experience ko lang. So ngayon, siguro mag-maintain muna ako sa Havoline kasi hindi siya talaga nagbabawas. Buong buo siya. Tapos pulang-pula pa rin siya kapag, kapag papalitan ko. So yung gear oil na nilagay ko is Honda. Pero uh, try ko pa rin mag, mag-try ng iba. Pero goods din naman yung kwan, gear oil ng Honda. So ayan, try and try lang naman yan. Pero yung Havoline talaga, unexpected talaga sa akin performance ng Havoline kasi mas mura lang siya. two hundred twenty lang yung bili ko. Pero dito sa may kwan, sa may part ng Pangasinan, uh, nakuha ko siya ng two hundred fifty. Maraming klase yun. May black na Havoline, may green na Havoline, tapos may gold. Yung unang na-discover ko is yung gold. Tapos yung nabili ko nung nakaraan ay yung green na Havoline. All goods siya guys. The best talaga. So, ito, itong green ngayon, ito yung gamit ko. So, tignan ko rin kung gaano to katagal at kung magbabawas ba siya. Pero yung gold, okay na sa akin yung gold. Ayan. So, Yun lang guys. Uh, uh, salamat sa mga panonood. Kung bago ka sa aking YouTube channel, ay please subscribe my YouTube channel. Sa Facebook ko, ganun din, Rex Vlog. See you on next video. Bye.